Char! Hello mga KabaBryan, this is Bryan. You are watching again my short vlog. For our today's short episode. Char. <laughs> Tingnan nyo naman, meron tayong pamikropono dito hawak, di ba? Ile-level up natin ng konti ang ating vlog for today. Yes, so I'm so excited na. Ano ba masasabi? Yes, Karen, oo. Yes, Karen, oo. Kaya tama nga yung narinig ninyo, mga kababayan. Char! Ayan, di ba? Peg na, I told you, di ba, gusto ko maging reporter dati. So, ito na. Char! Ayan, nag-invest tayo ng konting mic. Oo. Nakuha ko to sa Temu. Yes, and ayun, I'm so excited na magamit to sa mga interviews natin with our kabayan dito sa Dubrovnik. Anyways, ayan. <laughs> Wala kayong pakialam. <laughs> So, for our today's short episode, guys, meron na naman tayo isang amazing vlog for today. And napag-isipan ko na maggawa ng isang comparison nga. Oo nga naman. Since parami ng parami ang mga Pinoy dito sa Croatia, maraming mga naku-curious dito sa Croatia, marami ang nagtatanong, paano ba? Yes, paano ba ang buhay ng mga Pinoy dito sa Croatia? Bakit ganun, Bri? Bakit seasonal lang ang mga trabaho sa Croatia kung meron namang mga yearly jobs? Yun, oh, di ba? Taray, ganap na ganap. <laughs> Parang hindi pa go, di ba? So that will be our topic for today. But before anything else, if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, please help me to reach 12,000 subscribers. Maraming salamat po sa lahat ng mga patuloy na nagsusubscribe at sa mga hindi po nag-i-skip ng ads sa mga videos na ginagawa ko dito sa ating channel. Maraming maraming salamat po. So today is Wednesday, September 3, 2025 and alas 4 na po ng hapon. Galing din akong duty, nagpahinga lang ako ng konti, ayan. And then, ito na, napag-isipan ko gumawa ng isang short vlog. So, anim na comparison lang naman ito. Kumbaga, advantage and disadvantage ng pagtatrabaho ng mga Pinoy dito sa Croatia. Again, disclaimer lang, kung may mga masasabi man ako na hindi pabor sa inyo, ito ay insight ko lang naman po. May mga taong for them ay hindi naman disadvantage, may mga tao for them ay hindi naman advantage. So again, insight ko lang po ito. Okay? Uunahan ko na kayo. Oo, ayan. So before tayo mag-proceed sa ating short vlog for today, magkamustahan tayo syempre. Oo, anong ganap sa aking duty for today? Ayon.
Today is yung last day no ano namin ng student namin. Akala ko talaga ay hindi na siya papasok kasi nga nung Monday ay talagang napauwi nga na bigla. Di ba nag-vlog ako no? Napauwi siya ng biglaan, napa-solo duty ako. Pati kahapon, wala siya. So, in-expect talaga namin nung amo ko na wala na, dalawa na lang kami. Eh, bigla nagpalit ng mga presyo. As in, buong, siguro from 7 a.m. hanggang 11 a.m. nagpapalit ako ng mga presyo. Tapos may mga 5 paleta pa ako nakapila. Ay guys, natapos ko siya, presyo at pati mga paleta. So talagang, ewan ko, hindi ko rin alam kung paano ko siya nagawa. Basta natapos ko siya. Yes, and ayun, nakaraos na naman tayo ng isang araw. Ayan, diba? Dito na naman tayo sa bahay, pahinga lang, gawa-gawa ng vlogs. So, thankful ulit ako kay Lord na nairaos ko ulit tong araw na to. And despite na, kasi lahat ata kami halos nagkakasakit na. Oo, kasi siguro 3 linggo din kami walang pahinga. Tapos nagbago yung panahon, biglang umulan, biglang lamig, biglang init, di ba? Yung iba pagod na rin. So yung amo ko umuwi rin ng maaga kasi may sakit. Yung isa kong kasama sa hapon may sakit na rin. Dalawa na lang kami full time na medyo may lumalaban pa. Oo, di ba? Pero ako rin naman talaga ay pinupulikat na rin. Sumasakit na rin yung katawan ko, sumasakit rin yung ulo ko, di ba? Sex bomb din talaga eh. <laughs> Pero yun nga, thankful din ako na nairaos ko yung araw. And yun nga, hopefully, hindi ko sure kung anong mangyayari bukas kasi wala na nga kaming student. So, expect ko na ako na lang, tsaka yung amo ko sa umaga. Pero hopefully talaga ay magdagdag sila ng isang tao, kahit isang tao lang talaga sa umaga. Kasi hindi talaga kakayanin ng dalawang tao. Since amo ko yung kasama ko, diba? Hindi ko po talaga kakayanin mag-isa sa operation. Kasi yung amo, may ibang ginagawa naman sa opisina yan, ganun-ganon, diba? So, hopefully talaga, hopefully, di ko alam, wala akong balita kasi maaga rin siya umuwi kanina dahil nga may sakit. Ayan. So, hopefully talaga ay magdagdag ng tao. Kasi kung dati kami yun ang pinapahiram, di ba? Nag-extend ako sa ibang store. Sana ganoon din yung iba sa amin. Sana magbigay din ng tao sa amin. Kami naman yung mga kailangan ngayon. Yeah, hopefully talaga. Hopefully. Lord, please. Ayan. Ayan, so yun yung araw ko ngayon. Ikaw, oo, kamusta ka? Oo, comment mo naman. Oo, comment mo ang araw mo ngayon dito sa Croatia. Kamusta ang duty mo ngayon? Kamusta ang mga na-encounter mo ngayon sa mga katrabaho mo, sa customers mo? Ayan, magkamustahan tayo sa comment section. Okay, so ang dami-dami ko nang sinasabi. So, nag-isip ako ng anim. Take anim. Advantage and disadvantage for me.
ng pagtatrabaho ng mga Pinoy dito sa Croatia. So again, disclaimer lang, kung may masabi man po ako na hindi pabor sa inyo, insight ko lang po yun. Okay, we have just to respect na lang natin yung mga opinion ng bawat isa. Okay? And healthy conversation lang gawin natin para at the same time, maliwanagan din yung mga wala pa dito na nakikurious kung ano ba talaga, ganun-ganun, di ba? So, gawin natin makabuluhan ang ating vlog for today. Okay, so again, comparison tayo guys. Ayan, so number one, na i-jot down ko talaga ang advantage ng pagtatrabaho sa Croatia ay syempre may mas mataas po ang sahod dito sa Croatia compared sa atin sa Pilipinas. Diba? Kaya nga tayo mag-a-abroad, diba? Para may mas malaking income, lalo na na ang dami-dami na nangyayari sa Pilipinas. Diba? Ang dami-dami ng issue, mga flood control, oo. <laughs> Diba? Ang dami-dami nangyayari. Number one talaga, mas mataas po talaga ang sahod sa abroad. Kahit saang abroad pa yan, mas mataas ang sahod natin dito sa Croatia compared sa Pilipinas. Ang disadvantage lang talaga, kung malaki man ang sahod mo dito sa Croatia, ang disadvantage, maaari kang malagay sa seasonal jobs. Yan yung tumatagal ng 6 to 9 months. Diba? Malaki nga ang sahod natin, pero limitado lang yung buwan. Mayroong duration hanggang buwan lang, 9 months, 6 months, diba? So, yun yung isang advantage at disadvantage ng pagtatrabaho dito sa Croatia. Number 2, ayan. Okay, so legal po tayo magtatrabaho dito. Okay, di ba? Lalo na sa mga nagko-cross country, sa Middle East, sa punta dito. Legal dahil pagdating nyo dito, may papel po talaga kayo. I-issuehan kayo ng TRCs, meron kayong working permit, libre ang inyong accommodation, ang inyong transportation, di ba? Legal kayo magtatrabaho dito sa Croatia dahil batas po talaga dito na lahat ng workers dito kailangan po ay documented. Ang disadvantage lang nito, lalo na sa mga pupunta ng Croatia na first time doon sa position na magiging work nyo dito, di ba? Let's say for example, galing kayo ng Middle East, di ba? Mas mabigat po talaga ang trabaho dito sa Croatia at mas mahabang oras ng trabaho. Okay, hindi naman lahat. Pero kung kayo talaga ay magwo-work sa seaside, sa mga provinces ng Croatia, talagang dinadagsa ng mga turista, talagang marirealize ninyo na sobra-sobra. Di ba sabi ko nga dati yung sa Qatar, akala ko nga ay gumugulong na ako. Pagdating ko talaga ng Croatia, triple pa doon sa gulong ko sa Qatar yung ginagawa ko dito. Talagang ako ay nagmimistulang octopus talaga. Sa dami ko ng galamay, manananggal na yung isa kong katawan na nandito, yung isang katawan nandoon, kahal, papaleta, sobra talaga. Kaya Importante po talaga na after duty, mag-unwind kayo kung saan nyo gusto pumunta at magpahinga. Kagaya na ginagawa ko, pero nag-vlog pa rin ako. Yes. <laughs> Pahinga po talaga. Okay, ang next natin, ayan, dito sa Croatia. Ang isa sa mga advantage po kung kayo ay magwo-work dito sa Croatia, libre po ang accommodation, kadalasan transportation ng mga workers dito sa Croatia. Ang disadvantage lang yan, guys, ay limitado. Diba? So, hindi lahat ay, alam mo yun, kahit pa sabihin natin na merong pare-parehas tayo ng mga trabaho ng mga lokal dito, pero pagdating sa atin, may somehow may differences din pa rin. Kasi syempre, hindi naman tayo taga rito, hindi naman tayo lumaki dito, diba? Tayo ay third world nationals. So, ang mahalaga guys is meron pa rin, diba? Ang mahalaga, mayroon tayong benefits din, diba? Kahit limited lang siya. So, mapupunta ka na lang ng Croatia na magkatrabaho ka na lang, mauuwi ka sa libreng accommodation, transportation. Iba pa dyan, libre ang pagkain sa trabaho, diba? Kung walang libreng pagkain sa trabaho, may meal allowance, diba? So, number 4, ayan, syempre, mag-a-apply kayo sa Croatia, lalo sa mga nasa Pilipinas. International experience, trabaho, pang-resume, diba? Ang ganda ilagay sa resume, guys. Ay, wow, si ate girl, nag-Croatia. Oo. <laughs> Tapos ang energy. <laughs> Diba? Pero isa sa mga disadvantage din talaga, or challenge din, let's say challenge na lang, hindi naman disadvantage. Isa sa mga challenge ninyo pag pumunta kayo ng Croatia ay yung language barrier. Yes, talagang maninibago kayo kung akala ninyo lahat dito ay nakakapagsalita ng Ingles. Hindi, nagkakamali kayo. Kailangan niyo po talagang matuto ng lingwahe. And may mga nababalitaan ako dito na ayoko makayong takutin, pero may mga nababalitaan ako na kapag daw hindi nakapasa sa language test na narito na, pababalikin daw ng Pilipinas. So okay guys, ayan, kung nasa Pilipinas man kayo ngayon, ngayon pa lang. Kung alam nyo kayo ay pumunta na ng Croatia, mag-google kayo ng oras sa pag-aaral ng lingwahe. Okay? Mahirap pero hindi imposible. Okay? Char. Eme. <laughs> Okay, number 5. Ayan, second to the last tayo. Alam nyo naman lahat sa atin, pangarap makapag-travel. Di ba? Siyempre, tayo ay documented dito. Tayo ay mga TRCs. We can travel around Schengen or na even non-Schengen areas, guys. Gamit lang ang inyong passport at TRCs. Yes, wala na kayong visa kailangan pang applyin. TRC nyo lang sa Croatia and your passport, you can able to travel around Schengen countries, even non-Schengen, Bosnia, Montenegro, Macedonia, di ba? Albania. Ayan. So, Isa sa mga benefits na din talaga natin, bakit ang daming-dami, although hindi lang naman sa Croatia, kahit saan pa part ng Europe, alam ko maraming mga Pinoy ang nandiyan dyan na nakakapag-travel around Schengen. Siyempre guys, kung kayo ay nakakapag-travel around Europe, ang disadvantage niya, ba, kapalit ng inyong kaligayahan ay yung homesickness. Malayo naman kayo sa inyong pamilya. Diba? Again, sabi ko nga kanina, diba? Kung sa iba ay hindi naman siya totally disadvantage, pero kung ikukumpara natin, if you are able to travel, diba? May mga part doon na sana maisip mo, ay sana kasama ko yung pamilya ko dito, ganan-ganan, diba? May mga ganan tayong mindset, minsan na naiisip. But traveling naman guys is hindi naman siya masama. Hindi naman siya dapat, alam niyo, hindi dapat tayo makonsensya sa pagka-travel, even hindi kasama yung family natin. Kasi deserve naman natin na i-treat yung sarili natin after very long tiring season, lalo na kung kayo ay nasa seaside, di ba? So, huwag kayo mag-alala. Madadala nyo rin ang inyong mga pamilya, matitreat nyo rin ang inyong mga families na makapag-travel with you around Europe. Okay? Ating last for today, short vlog lang naman ito, di ba? Sabi ko nga, ayan. Isa sa mga advantage po ng pagtatrabaho dito sa Croatia ay magkakaroon kayo ng gateway or alam niyo, ng other opportunities para makapag-travel sa ibang part ng Europe. Diba? Again, sa ina-advise ko lang, kung kayo ay merong balak pang lumipat after ng Croatia, make sure na meron kayong sponsor, meron kayong documents, and legal. Okay? Huwag nating bigyan ng problema ang sarili natin. Okay? Ang isa sa mga disadvantage, again, hindi siya totally disadvantage, challenge ulit. Diba? Kung kayo ay aalis ng Croatia, syempre, another adjustment na naman yan sa culture, sa climate, di ba? But, ganun talaga naman ang buhay. Kahit kung saan ka pupunta, lagi ka mag-a-adjust sa kultura, sa tao, sa klima, di ba? So, yun. Ayan, I hope nagkaroon kayo ng ilang ideas lang din naman sa short vlog natin. And, I will try my best. Ang gusto-gusto na itong mic ko. If I should stay. Ah! Tsa, ayan. <laughs> Ayun. I hope nagkaroon kayo ng idea sa ating short vlog for today. And I will do my best na makapag-daily vlog. Kung di ba siya daily vlog, guys, every other day vlog, di ba? Para at least meron tayo mga updated vlog sa ating channel. And also, ayan, thank you so much po sa mga nag-follow sa mga platforms natin, sa Blue App, sa TV, T-Up, ayan, and dito sa YouTube, maraming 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 salamat po. Okay, short vlog lang to. Maraming salamat po sa panonood. And again, if you have any more questions or suggestions, i-comment nyo lang sa ating vlog for today. Malay nyo yan ang ating maging next content dito sa ating channel. And again, sa mga kababayan po natin nasa Dubrovnik, I hope na magkaroon ako ng chance before matapos ang season na makapanayam po kayo. Comment nyo lang kung mayroong mga manonood ng mga Pinoy sa ating channel sa Dubrovnik. Ayan, maraming maraming salamat po. Again guys, thank you so much guys for watching. Again guys, thank you so much guys for watching. Char, paulit-ulit, char. <laughs> Ang dami kong ganap, ang dami kong ano, nalalaman yan. Thank you so much guys for watching and see you soon po dito sa Croatia. Jenya, ciao!
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.